Hello everyone! Ako nga pala si Ako Lang Minecrafter. Kamusta kayo? At muli tayo nagbalik dito nga pala sa Kidlat SMP Season 3. At nag-face reveal na pala tayo. At ngayon pala meron pala tayo nga ayusin dun nga pala sa shopping district kasi nabalitaan yung nasira daw yung hospital ni Mayor. So tara, aayusin natin yun kasi walang umaayos guys, kawawa naman. Aayusin natin yun ng free kaya timelapse ko na lang to mga guys. At ito yung pic guys. Sabi kasi ni Mayor, meron kasing nagpasabog <laughs> daw ng creeper tapos hindi man lang daw inayos. Kaya ako na lang yung nag-decide na umayos. Meron naman nagsabi na ayusin pero di naman naayos, nakalimutan ata. So ako na lang yung gumawa guys. So pasensyahin nga pala kayo dyan guys ha, kasi sobrang lag talaga. I think sa CP ko nga yata yan and mukhang full na yata yung phone ko na storage. Kawawa naman na tayo. <laughs> Pero okay lang yun mga guys. Pero kawawa talaga si Mayor eh. Kasi ayaw kasi nilang umamin na kung sino yung nagsira, I mean, sino nagpasabog ng shopping district niya. Ayaw kasi nila aminin. Yan yung kadalasan na pag may nasabugan ng store or kaya isang parang, for example na lamang, dati meron din nasabugan yung police station, sinabugan din ng creeper tapos hindi rin umamin yung nagpasabog. Tapos, ayun, inayos lang din sa nagmay-ari. So, kawawa na lang din yung ano no, na nag-ayos. At andito na nga pala tayo sa shopping district. So, ayan, papunta na tayo rito, ayan. So, ito yung sinabugan. Sabi nila ayusin nila pero wala naman akong nakitang inayos. And meron nga pala diyang nangulit sa akin. <laughs> Meron nangulit sa akin dyan na mga time. Ano nga yung pangalan niya? T, T, T? Ayun, TP Duke. TP Duke ba? Ayan, kung ano-ano yung <laughs> ginawa niya dyan. So, ayan, sinimulan ko nang ayusin. So, may mga part guys na hindi ko siya naayos yung cherry blossom na nakalimutan ako dyan. So, ayun. Ayan, nilagyan natin yun ng white. And yan. Yun kaso lang may pagkakulang ako dyan kasi ayan, hindi ako, ayan, dinagdag ko pa yung black dyan. Pero guys, tinanggal ko yan nung huling, ano, nung natapos ko na yung video. <laughs> Hindi ko na lang siya no, na video, pero ayun. Pinalitan ko siya ng, ano muli yun, ng gray ata yun guys, green kasi, gray kasi siya dyan yung nakalagay. And ayan, meron akong tinignan. Tapos, kulang ako parang yellow dye. And ayan, Ayan, nag-music. Oh, what the heck? What the heck? Where did just that go? Ano yun? Gagi. Sobrang lag ng ano CP ko guys. Pabigla-bigla niya yung tinakbuhan niya. Andito naman, naghanap ako ng yellow flowers. And, ayan. Tapos hindi ko naman inasahan yung nakasunod ko. Akala ko na lang kung sinong sumulpot sa likod ko. Oh my goodness! My God! Nanggugulat ka naman, TP Duke. Ano nangyayari sa'yo, ha? Ano nangyayari sa'yo? Ay, nako po. Binigla talaga ako ni TP. <laughs> Ni TP Joe. TP Duke ba tawag dyan? Hindi ko talaga alam kung paano spell. Ayun, kung ano na lang talaga yung ginagawa niya. Sunod siya ng sunod sa akin. Hindi ko naman alam yung ano rin yung gagawin niya. Basta sumunod lang yun sa akin guys. Ano mga time na yun, meron din akong chinek up dyan. So, chinek up ko yung chest ko. Baka mayroon ako ditong gray dye. And, ayun, may tinignan din ako. Ayun, parang pink dye yata yun guys. At hindi naman yan yung hinanap. And ayun, nakita na natin yung gray dye, which is yung hindi na kailangan natin. And hindi ko rin nga pala in-expect na gabi na pala dyan. And then sinapak ba naman ako. Wow, wow, TP ha. Wow, TP, sinapak ba naman ako? Ano ba yan, ha? Ba't mo ko hinapak? Alam kong gumabi na. Ayan, para siyang lightning kung nawawala siya guys. Ewan ko ba? Ayun, so pansamantala din ako nagmadali dyan kasi babalik pa ako sa bahay natin guys. Para bubuuhin yung mga kinakailangan. And kinat ko lang dyan sa mga part. And ayan, papunta na tayo sa base natin. And medyo nag guys. Ayan. And ayan, ano nangyari sa'yo? Ba't ka ganun? <laughs> Hindi ko alam, basta sobrang lag talaga guys. And ang mga moment pala dyan guys, ayun na naman, nanggulat din nga pala si TP Duke dyan sa akin. Basta nanggulat siya. Nakipaghabulan pa nga sa akin, basta sumama lang siya sa likod guys. Ayun, sumulpot na. Parang hindi ko alam kung anong gusto niyang gawin. Basta sunod lang siya ng sunod. Hindi ko alam yung gusto niya gawin eh. Hindi ko alam. Hoy TP Duke, kung nabasa mo ito ha. Ano ba talagang dahilan ba't ka nang sunod-sunod sa akin? Ewan ko sa'yo. Basta sadya ka na lang sumunod. Tapos ang lag pa ng CP ko. Yun na yun. Papunta na ako sa server. I mean sa base ko. And ayan, nandito na ako. And ayan, tumatakbo na rin. And oh, kasi kailangan natin bubuuhin yung iba guys na item. And ayun, nagsabi naman siya, wow, ganda. Tapos naglag pa yung chunk guys. Sabi ko naman, thanks. Kasi kung hindi nyo alam guys, nagawa ko yan nung yung huli kong episode na ginawa, which is yung naglinis tayo. Tandaan nyo pa ba yung <laughs> nag English challenge tayo? Yes, yun ang ginawa ko. And ayan, nagluto tayo dito nga pala ng glass. Ayan. And nakalimutan ko pala kunin yung ano ko dyan. Ayun. So, yun lang pala yung pinunta niya pala dito sa aming lugar. Yung village lang pala. I mean, gusto niyang makipag-trade. Pero yung sabi ko, hindi sa akin yan. Pero trade ka lang. Basta, wag ka lang sumira ng bagay dyan sa ano higa. I mean, sa village. Kasi hindi yun sa akin. Patay tayo dyan kay Joker. And ayan, yan ang ginawa dyan. Nilagay ko doon. Kasi doon na natin yan lalagyan ng water sa, I think doon sa shopping district. And ayan, ginawa ko na yung gray concrete powder. Lalagay ko rin yan, I think. And ayan, tinignan ko ang glass. Okay, tama na yung glass. Medyo marami na. And then kinuha ko yung iba kasi medyo madami na rin. And ayan. And yun, nilagay ko rin dito yung white at saka iba kasi medyo napupuno na yung chest ko. Oh my God. And ayan, inanap ko na dito yung kasing kulay ng kanyang window. And ayan, nakuha na natin. Lagay natin dito uli. Ayan, lagay natin dyan. Medyo madami na kasi. And ayan, pupunta na ako. Char. So ayan, lumabas na ako kasi para magawa na natin at maayos na mga guys. Kasi kawawa naman yun eh. Diba? Kawawa talaga. And ayan guys. And yan, yun pala ay nagkamali ako. I mean, nagkamali ako kasi kinuha ko po yung yellow, pero yung yellow ay tama lang naman pala. Hindi naman pala nasabugan yung yellow. Ewan ko ba? So, ang kinakailangan pala dito is yung gray. And ayan, tinignan ko lang muna. Nasa na ba yun? Ayun. And babasain pa natin to ng tubig guys para maging plain siya. And ayan, sobrang lag. What the heck? Sobrang lag. And ayun. Tapos na rin natin nabasa. And then lagay na natin. Ayan. Ayan. And kuha tayo dito ng anong klaseng parang sky blue yata ito na window. Ayan, lagay natin dyan. Okay. We're done here na. I mean, done na pala. So, yun. Natapos na natin at nagawa natin ayusin yung hospital ni Mayor kahit hindi masyadong kompleto. May iba dito na hindi natin nakumpleto. And yun lang mga guys. Tsaka sana ay nag-enjoy kayo sa panonood natin ngayon. Sana naman, sa nagsabog naman, please lang ayusin naman ninyo kasi kawawa naman din yung gumawa niyan. Hindi ganun kadali yung paggawa ng hospital guys. Ang laki kaya. So yan lang mga guys. Bye-bye!